Ayun, sa pulkang orange ka. Grabing sigahagis yan. Pang expert.
<laughs> So, buti di nahuli.
Hindi walang na, hindi man lang natulala eh. Nahuli mo yung orange.
Nahuli ba?
Oo. Ayun oh.
Grabe, ang dami oh.
Ang dami. Pulahan.
Pumasok sila. Dito lang natin ilagay, dito na lang.
Ay, grabing orange yan. Tatlo. Apat.
Dami.
Panalo si Ethan. Babain mo talaga yan. Oh, ako nagwala na.
Pag ano ka dyan, dahan-dahan ka dyan.
Lubak lang pala ito. Oh, ang dami pong huli ni Ethan. Nakakawala pa yung iba.
Kakawala na.
Nawala yung orange na iba. Kaya na dalawa yung orange eh. Grabe. Marami.
Dito ah.
Ang lakas po ng baha. Dati talahiban to, hindi natin masilip.
Meron din dito. Lang sila sa gilid.
Marami. Pagilid. Ay patan oh.
Tignan natin oh.
Oh.
Ahas ba yun? Yung ano yan paba? Hose.
Oh, pag ganyan kalaki ang ahas ay. Ayun, marami. May orange.
Saan?
Ayun oh. Sa unahan ng bato. Tama?
Ayun. Parang mabuto rin dito. Dito ba tayo? Ganun na lang.
Y- yun maganda. Yung, yung orange doon.
Wala po.
Gulatin mo dito sa ibabaw. Dalag yata ito.
Walang sabit dito.
Dito ka na sa taas. Magugulat sila dyan. Ito, para pagbagsak mo, mataas-taas ang bagsak mo. Ayun oh. Ayun oh, dami dilaw, lalaki. Dami.
Hindi abot yung hagis ko ata dyan eh.
Abot yan. Lalaki po ng kulay dilaw. Kita mo, yung, yung may mga ulo-ulo. Yung may mga, ano sa ulo. May pasong. Apatan. Apat.
Ayan.
Yan po. Malaki po yung babanatan ni Ethan.
Ayan po, at ano, maghagis po tayo ngayon dito. At anong oras na? Napadilim na. Katapos lang po ng trabaho namin.
Mm-hmm.
At uh, pumunta lang po kami dito sa Maglit po mag, ano, mag-fishing kasi dire-diretso po ang ulan.
Buti nga at hindi na baha. Hindi na tayo pagbabawalan dito. Bawal po dito pag sobrang lakas ng ulan.
So, kaya nga tignan po natin kung ano, abot po yung hagis natin doon. No? Dami, baka dito lang yung hagis natin dito.
Mga, mga orange, doon mo ihagis para pagpatak dito.
Yung hagis ko dito, eh, pumunta doon eh.
Ah, ganun ba? Sa akin naman, pag inihagis ko rito, punta doon. Pagkabagsak niya, doon ka pipisto. Ang dami, mga orange tan. Yan yung mga masarap na isda.
Bato bang malalambatan natin to sigurado.
Ay, lalaki oh. Yung mga naglulutangan. Kaya mo yan. Ano ba yun? Para makita yung kapugian mo. Wala namang init.
Ano kasi ito yung nag-ano siya eh.
Ilubog mo yan.
Hindi siya lumulubog.
Ilubog mo.
Yung simula nung linabahan ko, parang ganito na siya. Mo na? Yan no, gumagano.
Yan, okay na.
Ayan na. Hagis po tayo dito, sinisipon po tayo ah.
Kailangan mo ng kispirin.
Ayan, kiss bread.
Saka yakapsul.
Hindi yakapsol.
Saka ng tamol.
Ano yung tamo?
Paracetamol.
Ah, uh, dahil mo talaga alam ah. <laughs>
<laughs> Ahas!
Ayan na.
Kaya mo, kaya doon mo sabitan mo kahoy. Ang dami tayo, mga orange. O, baka na lang. Pagbaba mo, alis na yan. Ikaw bahala.
Damay-damay eh.
Ayan, ang dami oh. May malaki pa. Eh, para sigurado dyan, dahan-dahan ka na lang. Sige. Hindi na ako susunod. Banat mo na tan, banat. Banat. Ay, huli. Napasobra.
Sobra ata yung hagis.
Pero ang dami mo huli niyan. Up! Tik na ako. Ano? Ang laki.
Ayan, may mga ano, lalaki oh.
Oh, grabe. Ano yun? Malabog. Grabe mong huli.
Ang dami oh.
Oh!
Grabe.
Wow!
Ang dami talaga.
Nambabasa sila. Hmm, bagong spot na naman ito ni Ethan. First time mo dito.
Oh, first time. Ang bigat.
Ang jumbo. Ang bigat talaga. Puro isda.
Ayan oh.
Walang bato. Saan tayo?
Ito dyan, maputik dyan eh. Ay matatama sa mata.
Ikaw, angat mo dito.
Ano lang sa taas.
Kaya mo. Jackpot siya oh.
Ang, ang bigat oh.
Tingin nga. Oh, grabe yung ano eh.
Ayan oh. Ang laki oh, pasira na yung ano, lambat oh.
<laughs> Makakawala na, dali. Dali, makakawala na. Ilaglag mo kaya dyan. Ay, okay na. Taas mo ba?
Ayaw.
Taas mo konti. Yan. Huwag na. Nakawala na to eh. Sayang. Eh, jumbo po. Pinatak yung lambat.
Sinira na yung lambat ah.
Sige, hindi makakawala. Sumabit na yung sumabit yung ngalangala.
Hindi wala.
Malaki oh.
Ayan, check po natin doon kasi po yung mabuhangin po dyan. Tatama sa mata. Grabe, ang bigat.
Luma, lumalakas sa Ethan oh.
Lumalakas kasi marami ang huli. <laughs>
Ang lalaki oh. Jackpot.
Ayan oh.
<laughs> Jackpot talaga sa jackpot. Tagilid.
Lagyan na natin. Timba-timbay na natin.
Ito banda.
Doon na lang.
May pantay. Ito. Para hindi tayo mano. Ito. Yan. Bigat no. Mga ilang kilo.
Ang bigat. Siguro sa twenty-five na to.
Pag may dala po kami sako sa nag-request.
Ayan oh. May sawa na po kami. Ayan ang lalaki. Tignan po yung katawan niya, maraming tama.
Ah, gawa ng baha.
Natama siguro sa mga bato, simento.
Mga tinamaan naman ng bato-bato.
Hindi. Grabe yan, tataba.
Yun oh. Ang laki ng bibig. Haba.
Hindi natin alam kung saan tayo mauna eh.
Galit na galit sa ano mo eh. Oh, nakatingin sa'yo. Tingnan mo.
Ano na?
Oh, patingin oh.
Na nakanganga.
Oh. Oh, oh, kagating ka.
<laughs>
May sitting yata to. Pag gantong madilim, pa may sitting na para lumiwanag, no?
Oo. Yan oh. Grabe yan, laki oh.
Laki na naman.
Yan oh. Kaso lang payatot no. Payatot ba?
Payat ka. Payat.
Merong malaking payat ano.
Hmm. May mga matataba din na ano.
Maliit.
Maliit.
Yan.
Parang ano lang, ito mataba.
Parang dito, yung mga tilapia, pag malaki yung ulo, pumapayat sila. At kaya,
Grabe, ang lalaki. Ang laki ng huli natin ah.
naaga, naagawan siguro pagkain. Hindi mo nahuli yung dilaw.
Hindi, malayo eh. Doon mas malayo yung hagis ko. Kala ko kasi hindi aabot doon.
Mga ilan lang yan, pero malasulit oh.
Mabibigat pa. Sulit na sulit yung timbang. Parang kumbaga sa baboy ay live weight na. Pwede pwede na. <laughs> Pwede na yung ibenta. Ayan.
Wow. Yung pangalan dito sa part na to, yung ulo ng tilapia, malaki.
Lagi silang nakanganga, no? Gutom ata to eh.
Parang nananakot yan, mangangagat daw siya.
Grabe yun, laki oh.
Eh, wala mangipin.
Kaya nga.
Jackpot na naman si Ethan.
Ayan no.
Kunin, punuin mo yung ano, timba, kasaka para dalhin ko.
Baka to mapupuno na. Ay kalahati siguro to.
Dalhin natin doon sa motor.
Kasi nga malalaki yung huli natin. Ayan no. Parang pare-parehas yung size nila.
<laughs> Walang maliit. Ako nakita.
May meron may
Oh, laki oh. Bilugan. Puro damage yung kanyang ano, balahibo. Nabunutan. Ay, balahibo, kaliskis.
kaliskis. <laughs> Ayan, yung huli po natin.
May isa pa. Yung lalaking yan ng tilapia na yan. Oh. Kuha na po kayong pang-ihaw. Mga kumakain dyan ng tilapia.
Grabe, ang laki to. Ayan o.
Dalawa. Dalawang piraso, tatlong kilo.
Hmm.
Yung pang isa oh. Dalawahin mo kamay. Yan pa oh. Isa lang.
Kaya ito, laki oh.
Grabe yung tilapia. Laki.
Lagay na po natin sa timba.
Malukot ka.
Para di na po sila makawala.
Malukot.
Oh, di pa abot.
Nabago.
<laughs> Patay.
Mga pare-parehas ang ano eh, size.
Ayaw pa. Kaya nga eh, sulit na sulit.
Mga jumbo po dito. Jumbo hala.
<laughs> Jambuhala na. Di na mamawhala. <laughs> May namamahala pala. Ito yung nakakatinik talaga.
Bigat, kinakasira.
Na?
Nakasira ng balay. Yan, laki niyan.
Ito yung nakakasira. Parang, ito yung, ay nakakasira, nakakatinik to. Labas na yung mga tinik-tinik nila.
Oo. Eh, mayroon na nabulok yung paa sa ganyan.
Ayan. Ayaw nga sa balita sa Pilipinas, no?
Hmm. Tilapia.
Tilapia ba yan o ibang isda?
Tilapia. Matinik.
Ayan, no? Grabe, oh. Kalahating timba. Palapit na mapuno. Ito, pakawalan po natin, oh. Pahaba po siya.
Hmm.
Walang pulot yung kinakain niya.
Ito rin payat to eh.
Ayan.
Laki.
Tatlo pa.
Tayo nga tang magtapon eh. Baka meron pa dyan. Sa panghagis dyan.
Ang dami. Unahan pa nga, ang dami.
Grabe, payat ko. Ang laki oh.
Ang laki. Kahit nga lang.
Grabe.
May napalag-palag pa ron. Tuwa siya eh, oh.
Uy, ang bilis lumangoy ah. Meron pa.
Yan yung malaki. Malaki.
Pwede to, mataba.
Isa pa. Yung dalawa pa.
May dalawa pa sa loob.
Maliit.
Maliliit. Kala ko wala na. Ay, wala na.
Huli na pa. Yun lang, oh, kalahating timba.
So, pag dinagdag pa natin yung mga tinapon natin yan, madami na yan.
Hmm. Samantalang dati to, hindi natin matanaw yung ano dito kasi gawa ng talahib.
Kaya nga, eh, parang dalawang tao yung ano, lampas.
Oh.
Ngayon ay wala na. Makikita mo na talaga yung view nito. View ng da ilog. Ayan, hagis po tayo. Pangalawang hagis. Ilang minuto na.
Maaga pa. <laughs> Ay, ten, alas diyes. Ay, ten, ten minutes.
Ayan, pangalawang hagis.
Saan ka? Pwede ka dito muna unahan. Ikaw una ka.
Saan?
O, sige, bagay ikaw.
Nandiyan pa sila oh.
Ay, dyan pa, nagbalikan agad. Una dyan nga.
Babayin natin, ano.
Oh, ayun nga oh. Ayun pa rin yung orange. Ang dami.
Ang dami.
Dito ka ulit magtanggal, no? Ayan oh.
Meron pa dito, laki oh.
Tatagain mo lang eh. Oh. Katulad nung tinuktukan ko.
Mamaya na. Makakalayo, makakalayo mo iba. <laughs>
Ha?
Makakalayo sila.
Malayo.
Ayan, sa pangalawang hagis po natin.
Ito bilogin mo.
Natin, parang ano tayo dyan, no? Semento.
Ito lang, papanain mo lang yan oh. Sa ilalim.
Dalawa nga sila eh. Dalawa ba?
Hmm. Isa lang.
Ay, sabi ko tayo dito.
Sumabit. Ayan, wala na. Hindi si Ethan. Nandyan lang yan sa ilalim. Ayun. Hagis cute. Kasi pag nilakasan niya doon, mababato na.
Kaya nga.
Tingnan natin kung makakahuli uli.
Iba natin ito para siguradong mahuli. Yan, yan. Teka.
May nalagabog na.
Wala pa. <laughs>
Isa lang.
Meron.
Sa ilalim.
Oo, meron din.
Ayun, ayun. Ayun,
Sa pangalawang hagis po natin, nakahuli rin po tayo dito. Yan oh.
laki oh. Dalawa, may, ay, laki nung isa.
Oh, yan.
Jumbo, sa ilalim. Ay, sagot-sagot-sagotan tong isa. Ang grabe talagang baha.
Hmm, grabe ang lalaki. Ano, kawawa ito, may sugat na.
Yan po, gawa ng baha. Pakawalan mamaya. Nakaligtas na siya, huli, huli pa.
Huli pa nga. May lambat dun, no? Nasira.
Oo. Pinabayaan din.
Check natin to.
Sige. Una naman ako para makita yung pag-akyat mo.
Ito po, check po tayo. Tumakbo tayo ah. Tayo nahuhuli. Sigurado na yan, puno na yan. Wala pa.
Diba? Hagis pa.
Yan no, kawawa to.
Oo. Nangyari siguradong ano yan oh, sa sobrang nais niyang makaligtas kahit yung hinang-hina na siya, pilit siyang nag ano, nag ano makalangoy sa mga damo.
Yan po, grabe yung huli po natin, no. Ang tataba.
Wow, may gasgas na ng konti.
May gasgas nga, pwede pa yan. Yun lang yung mat malaki ang gasgas, yun yung ano natin.
Oh, yung sugat na.
Oo. Para maka, ano po siya, mabuhay po siya. Grabing tilapia.
Yaman, itim, mahal na isda.
Labas na rito, kakatapos lang siguro nito.
Oo, kakatae. <laughs> Uh, pasmado po yung bibig ko.
<laughs>
Kung ano-anong nalabas. Ano dyan? Marami pa.
Ano pa? Yun na, yun na yung ano. Maraming mga tama dito.
Tama. Tama, may tama na natin na maano pa.
Kaya nga eh.
Panibagong ano naman siya, survive. Kasi papakawalan mo eh. Papakawalan mo ba?
Oo, mapapakawalan ko ito. Mabubuhay ito kasi laki sa ilog to.
Oo, tingnan mo, lakas sa hirap. Pinahirapan siya, pinahirapan.
Oh, tignan niyo po kung saan na siya siya pumapasok.
Kawawa naman. Siguro mas hapdi yung sugat niya, no?
Na, oo. Kahit nga sa atin, ano lang eh. Ano na tayo, hirap na hirap na. Samantala kaya itong isda na to.
Hmm.
Tapos pinaikot-ikot pa.
Nalagyan mo pa ng lambat yung kanyang sugat. Ay sus, hapdi niya.
Mapdi na yan.
Yun, pawalayan ka ni Ethan. Si Ethan ay good boy.
Ayan no. Ayan, pakawalan po natin to.
Hmm.
Ayan, ito po yung tama niya.
Kasmile na siya, oh.
Smell ah.
Nabagok pa. Hindi, sakto po sa tubig.
<laughs> Ito yun. Na ano ko na yun.
<laughs> Natansyado.
Tansyado na. Ayan. May mga tilapia pong maliliit.
May, may ano din, mga sugat-sugat din kahit maliit, eh, no?
Oh, may sugat din siya. Wala na po atang ano. Butas na po siya dito. Wala nang cover yung hasang niya.
Bagag. Sakto.
Ah, mapayat.
Payat din. Hindi sila makapanginain ng baha. Ikaw ba nung kakain, may baha? Unahin mo tumakas, <laughs> syempre, no?
Oo.
So mga tataba lang po yung hinuhuli po natin ha.
Parang kinurutan na to eh, oh, nakataas. <laughs> May sugat mo, baha.
Kaya nga eh. Labas na yung ano niya, oh. Labas na po yung tinik niya. Doon naman tayo maghagis.
Sa unanahan.
Pangatlong hagis po natin.
Dahil natin to, may reserva tayo sa ako rito, siyempre.
Ayan, pangatlong hagis po natin. Doon tayo sa kabila.
Sa unahan, may bato rin dun.
Sa tabi ng hinagisan natin. Baka nandun pa sila. Kasi hindi nila mararamdaman yan na may tao kasi malakas po yung agos. Tara doon.
Ah. Ito, dito muna yung ano, mga sinilas namin. Ayun, mga orange.
Oh, ang dami rin dito.
Ayun pa rin, oh, tano. Ang grabe.
Dito sila dito.
Yan. Sige, palipadin mo. Lakasan mo. Ayun, sapul kang orange ka. Grabing sigahagis yan. Pang expert.
<laughs> So, yung hindi nahuli.
Eh, <laughs> hindi walang na, hindi man lang natulala eh. Nahuli mo yung orange.
Nahuli ba?
Oo. Ayun oh.
Grabe, ang dami oh.
Ang dami. Pulahan.
Pumasok sila. Dito na lang natin ilagay, dito na lang.
Ay, grabing orange yan. Tatlo. Apat.
Ang dami.
Panalo si Ethan. Babae mo talaga yan. Oh, ano po, nagwala na.
Magano ka dyan, dahan-dahan ka dyan.
Lubak na pala ito. Oh, ang dami pang huli ni Ethan. Nakakawala pa yung iba.
Kakawala na.
Nawala yung orange na iba.
Kaya nga eh. Hindi na yung isa.
Kaya na dalawa yung orange eh.
Parang hindi ko na maangat eh.
Grabing, grabing ano yan, tilapia. Oh, lalaki.
Oh, bigat.
Lahat isda yan.
Ang sulit oh.
Ulit, sa higsian mo pa konti. Para.
Tingnan natin to. Tanggalin natin yung maliit.
Ayun, nakawala yung karpa.
Ah.
Uy, laki.
Bigat.
Sayang yun. Bayan mo na, payat to.
Na?
Payat.
Oh, tingnan natin. Kaya.
Payat ba yan?
Kaya. Tanggalin na natin to. Ayan oh.
Tuwa.
Tuwang-tuwa.
Lalaki dito sa spot na to ni Ethan.
Kaya dito na.
Buhangin yan. Doon. Ba, dito. Dito, dito. Kunin ko lang yung timba.
Ito para di na lumayo.
Hmm. Kunin ko lang po yung timba. Dami na huli ni Ethan. Oh, Tan. Ah. May sako naman dyan eh. Baka tangayin.
So, grabe po yung nahuli natin oh. May kakaiba po tayong nahuli.
Orange. Ano itsura ng orange? Ang laki.
Malaki, may ano siya oh. Malaki yung ano niya.
Ang laki yung noo.
Parang dugong.
Ang laki yung noo niya. Ito pala magandang pwesto ng cameraman, oh. Tao po, oh.
<laughs> Pakawalan natin to.
Ha? Ikaw.
Ulamin mo ba to?
Pakita mo muna dito. Ito, huli ni Ethan.
Ayan o, huli po natin o. Ang laki po ng ano niya.
Ang laki ng noo niya.
Dito po ay malambot po siya. Dito yung parte na malambot.
Ayan o.
Pag hinihilot mo po niya ay nagiging tutuwang-tuwa po siya.
Dalawa sila kanina eh, mag-asawa, naawa si Ethan.
Ayan o. Ayan, kukunin po natin to.
Naramdaman ni Ethan yung mawala ng ano, minamahal.
Ayan no.
Kaya pinakawala ni Ethan para sila pa rin forever.
Naramdaman. <laughs> Forever talaga no.
Sakit kaya nun, no?
Grabe oh.
Kasama mo tapos biglang nawala.
Wala no. Wala no.
Ah!
Ano yan? Palakpakan sila dyan.
Palakpak, buhangin na talsik.
Buhangin ba yan?
Oo.
Siguro si maganda yan. Matama sa mata.
Ayun, wala.
Grabe yung tilapia to. Paano niya pinaikot-ikot yung sarili niya dito sa lambat.
Dito, dito sa gitna. Ah.
Parang gusto niyang makawala kaso no choice siya, hindi siya makakawala. Kaya pinaikot-ikot na lang oh.
Ah, marami siyang tibo eh.
Okay na lang natin para hindi makano. Yan na.
Ako nang bahala dito.
Yan, ito po yung malaking nahuli po natin.
Ay, yung pinakamalaki nakita ko sa buong mundo.
<laughs> Mundo talaga. Yan oh, kaso lang marami po siyang tama ulit.
Marami tama, baka may mga salmonella.
Yan oh.
Ay, laki! Mga tatlong kilo po yan.
Ang laki oh. Kaso lang pakawalan po natin to.
Dangkalin mo. Dangkalin mo ulit.
Yan oh, isa, dalawa.
Dalawa. Saka lapad siya. Malaki.
Hmm, malapad.
Malaki pa sa dibdib mo eh.
Grabe oh, ang laki oh.
Ang laki talaga. Pang ihaw.
May tama kasi siya. Yan oh.
Tama.
Kaya pakawalan po natin to. Tapos kakatapos lang ng ano nila.
May ngipin na. Ang lips to lips.
Oo, yan oh.
Ah.
<laughs> Ayan oh.
Tuwa siya oh. So, kung nasa Pinas ka, papakawalan mo ganun.
Hindi. Parang ano ko dito ah.
<laughs> Hindi, alikabok. Buhangin. Sa sak sako mo na lang lagay siguro.
Ay, konti na lang.
Mamaya.
Pumasok yung ulo nito. Tanggalin na lang natin dito.
Ulo.
Ganito ay ano na mahirap lang tang ano yun, tanggalin sa ano niya.
Pasok sa bibig ko ah.
Anong lasa? Anong lasa ng buhangin?
Wala naman lasa. Parang pamintang ano. Magasgas. Yan naman, mata niya yung ano, namula.
Wala na. Nagka-red eye na. Ayan o. Kawalan po natin yan.
Ang laki no. Mamaya na. Ang tahimik.
Ayan. Matama kasi yung buhangin pag di po natin dinahandaan niya. Ayan, nakakatakas.
Ayan oh. Ayan po oh, yung mga buhangin na tama sa ano. Oh, oh.
Ayan o. Ang laki. Taba o. Ito yung kukunin natin.
Gusto nilang makatakas. Kailangan hindi na makakatakas yan. Dahil nahuli na. Saan na tayo?
Dami mo nahuli lagi, tatlong salo no.
Sugat ng salo yan.
Parang mga jumbo.
Grabe po yung buhangin ko dito. Tingnan po natin yung ano natin, no?
Ito nga rin oh.
Pagkatawa pa sa mata yan, no? Delikado. Kala ko kasi di buhangin yan.
Alam mo lupa.
Oo.
Ano, baka may isda rito. Tan.
Na.
Baka may isda. <laughs>
So, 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 mo lang yan. Kakaisda. Tapon po natin ito.
Bakit?
Bulag yung mata niya isa. Yun, no?
Ay, oo.
Tanggalan ba?
Buta, bu-, bulag, natundot ng ano, damo. Naninilip sila, siya siguro.
<laughs> Sinundot.
Natundot.
Yan, dito lagay na po natin. Ayan, no?
Mga jumbo ang huli mo.
Maganda nga yan. Maganda yung size dito. Maganda yung size ng tilapia dito.
Oo.
Yung mga maliliit. Ayan, okay na. Meron pa.
Meron pa. Ano po natitira?
Tapos na. Hindi hipang tilapia, oh. Pwede na. Lagay na lang natin.
Ang dami oh.
Nakatakas.
One. Puno na pag yung ano, nasakotan.
Ayan, ito na po yung huli po natin. Nalagay na lang po sa, sa sako po ito. Ayan po, at maraming maraming salamat po sa inyo. Paki-subscribe po ako. Lakay Ethan at saka Bro Alvin po. Ayan po. Bye bye.